Naman natin, investment naman natin, lupa, tapos kahit pa paano meron tayong income sa harvest monthly. Okay yun. At hindi rin naman tayo
Po nito, halos bumibilang siya ng nasa uh, one thousand two hundred mahigit po, more or less, yung tanim na niyog po niya. So hello guys, uh, nandito, nandito po tayo ngayon sa Buenavista, Quezon. Uh, panibagong property po itong ating na-locate. Uh, dito, sa, dito po ito sa Barangay Lilocan. So, ito po yung property na eight hectares po ito. So yan, niyugan po itong property na may kataasan po yung pwesto ng lupa niya. At dun po yan ang boundaryhin po niyan. So yung mahugani na yun, paikot po yan. Then meron naman po siyang right of way dito. Mamaya po ipapakita ko sa uh, sa video po yung right of way na madadaanan po doon. So yan po, uh, sa maghahanap po ng mga pwedeng pang uh, livestock din. So mga kambingan o kaya sa manukan, pwede po yung ganyang area, yung medyo pa slope. Then kagandahan po nito ay uh, meron na po talagang income yung property dahil ito nga po, uh, solid niyugan po, walong ektarya. So yung bilang po ng niyog po nito, halos bumibilang siya ng nasa uh, one thousand two hundred mahigit po, more or less, yung tanim na niyog po niya. <clears throat> And then yan po, uh, maganda naman po yung kanyang ano, uh, yung, yung mga puno niya. So yan, malalaki naman po. Then magaganda din magbunga. So matataba naman yung niyugan niya. Then sa papel po nito, uh, tax declaration naman po siya. Gandaan po niyan ay once na ipapa ano po yun, papa transfer ay uh, original title po yun. So do, dito po banda yung right of way po niya. Yan po yun. Kasi yung property pong ito ay sagana naman po sa tubig. So may pailan-ilan na kagaya po niya, may mangga. May mga iba ng, may ilan din naman po mga ano, kumbaga ano, ah, namumungang puno. So ayan, ah, kita niyo po yung daming niyugan na yan. Then yun po, ang style lang ng lupa niya, taas, baba. Pero hindi naman siya yung ah, to, tawag dito yung pabangin na hindi ka makakalakad. So kagaya nito, Yan. Yan po, pa-slope siya. Kumbaga, ito yung good siya sa pag, ano, pag-harvest ng niyog, kasi kadalasan yung mga nag-harvest, pinapadulas na lang nila yan pababa. Doon na ang pick up ng mga na-harvest nila. Then ayan, uh, palibot naman yung property ng niyugan. Yun ang kagandahan niya. So, walong ektarya sa maghahanap ng mga solid niyugan, ito po yung ating available sa ngayon. So yan, hanggang doon pa ito sa taas. So, ang presyo po natin nito, ah, mura lang naman to sa niyugans. Dahil ah, layo lang nito sa town proper, nasa ten minutes drive lang po simula town, town proper ng Buenavista, Quezon. So ang presyo lang po nito ay six hundred thousand. So per hectare po yan, napakamura po nito, di ba po? Dahil ayan, solid, ah, may positive R O I na agad tayo. Then ang pumapatak lang siya, sixty pesos per square meter. Then ayan, ang dami niyang niyog. Ang ganda rin naman yung kanyang lupa. Kaya din doon sa taas, may source ng tubig down din daw po doon. Kaya yung banda rito, nagbigay po ng uh, right of way. Meron kasi dyan two hundred square meter na yun po yung dadaanan na pwede makapasok ang sasakyan po. Na inano po ng may-ari ng lupa dito. Kumbaga nireserba para makapasok po. Yan. Ganda. Solid niyugan. Hmm. Medyo hapon na nga lang at hindi, hindi kita gasino. So pwede dito mag free range ng chicken nga. Yung mga native chicken. Yung mga alpas. Ayan. Ganyan. Dito pa slope talaga po siya. Yung kanyang ano. Kumbaga hindi naman siya totally flat land. So I guess mga nasa ano lang to. Ang may pantay slope, ganun lang talaga yung structure ng kanyang lupa. Kumbaga bagay lang talaga siya sa uh, farming ng niyugan. So mura ito. Kumbaga, ah, total price nito four point eight million sa sa multiply yun sa ano six hundred thousand per hectare. So yun. Ito na po yun sa may-ari. So ito po, ayang may harang na yan ng mahogany. Ah, yun yung property na eight hectares yan po. Sako po yan ng eight hectares. Ngayon po, dito kami dumaan. So yan po kasi kalsada. Ayan po. Ito naman po ay right of way, tao nga lang po. So kung mag magbababa din po kayo ng produkto, pwede dito. Uh, sa tao lang, okay dito po dumaan. Uh, bukod pa yung kabila na pwedeng magpasok ng, uh, ng sasakyan or jeep.
na right of way po. Ito po kasi ay hindi naman po dito pa pwede ang sasakyan. Pag tao, okay lang po. So yan na po kasi yung ano, right, yung kanyang kalsada. Palabas po yan ng highway, Buenavista Lopez Highway po. Yan. So dito yung magiging daan po niya sakali. Yan. Pag tao lang po, kasi kung ang ano naman natin sa sa ano naman natin, investment naman natin, lupa, tapos kahit papano meron tayong income sa harvest monthly, okay yun. At hindi rin naman tayo ma- totally mag-stay dun sa lugar, kumbaga for, kasi ang lupa naman tumataas naman yan, kahit walang tanim yan, tumataas po ang value niyan. Lalo pa po ito na meron tayong mga uh, produkto, magaganda yung puno niya, kahit tumaas yan ng layugan, pag pinatroso yan, ang gaganda ng kanyang uh, troso. Hindi siya yung basta pang ano lang na punong niyog, talagang matataba. Yan, kaya ang ang ganda ng ano dito, ng troso kung sakali, di ba po? Yun yung kagandahan nitong property kapag coconut farm. So dito po makakadaan tayo. Papakita ko din naman po yung kabila. So yun nga lang ay kung lilinisin pa po kung sakaling daraanan.
So ito po yung kalsada, doon yung kaninang sinabi ko po na right of way na lakad tao. Then ito po, uh, another right of way din naman po siya. So nagbibigay po dito ng right of way na pasok ang sasakyan, yung landowner po ng ating property binebenta. So nasa two hundred meters po ata, wala pa. Kasi uh, parang yun na po yung niyugan niya. Yan pong nasa labas na yan. Yung pong kita na yan. So dun po, ito yung pwedeng right of way din po. Kumbaga po, uh, nadikit sa kalsada.
So ito po yung ano, yung highway na Buenavista and Lopez Road. So doon po yung ating property, papasok po dyan, nasa one kilometer lang naman po. Arap Road po yung madadaanan, pero uh, pasok naman po dyan ng four wheels, kagaya po ng jeep, kahit po yung mababang sasakyan, pasok rin naman po doon sa mismong property po. So mga nasa one kilometer lang po simula dito. Then pagdating naman po sa town proper ng Buenavista, three kilometer na lang po yan. So naayon po. So total niya, uh, napakalapit sa town proper. Mga nasa four kilometer lang po. Doon na kayo sa property, then sa bayan.
Kung nagustuhan niyo po itong property ito, i-message niyo lamang po ako sa aking number. Available po yan sa WhatsApp at Viber. O kaya naman sa aking Facebook account, Peter Purificacion Olayaw. At huwag niyo rin kalimutan mag-subscribe para lagi po kayong updated sa aking mga bagong upload na property. Baka sa kasunod na upload ko, ayun na ang farmland na hinahanap mo. Yun lang, maraming salamat sa panonood.